Yan, madami daw nagkapa-picture dito sa batong to. Sana namang magandang adventure itong akyat namin sa Cayabu pa lang, Cayabu Peak. Wala pa sa summit pero sobrang solid. Ganda, ganda. Kaya ano pa hinihintay nyo? Akyat na din! Yun! At welcome na naman sa isang episode. Dito kami sa may Cayabu. Akyat kami ng Maynoba. Kaya let's go!
Ang first step tuwing aakyat ng bundok ay mag-register sa may barangay at mag-secure ng guides.
Nasa barangay Cayabu at uh, nag-register lang. So anim kami. Pakilala natin mamaya yung mga suspect. So ang akitin pala namin, Cayabu Maynoba tsaka eight Falls.
So after nun ay may onting paalala ang ating guide at dasal bago magsimula ang ating hike.
Mag-ingat po tayo sa mga paghawak-hawak kasi may mga damo o puno na hindi dapat hawakan.
Onting information sa amin aakitin. Tapos start na kami. Okay, start na. At ahon na agad.
Kung aakyat ng Cayabu Maynoba ay kailangan magbaon ng onting ensayo dahil patag ang trail dito, patagilid. Kung hindi ka mag-e-ensayo, e iindahin mo din ang trail dito.
Ang ganda ng view. Dahil napaganda ng fog dahil nag-uulan-ulan na. June fifteen. Ngayon namin naisipan na umakyat. Okay, first assault ng Mount Cayabu. Go!
Dito sa Mount Cayabu ay mayroon dalawang section ng assault na tuloy-tuloy kaya naisipan ng L G U na maglagay ng mga lubid para matulungan din ang mga bumibisita.
Buti medyo effective ang ating uh, exercise sa hagdan dahil di tayo nakakatakbo. Hagdan gaming tayo. Yun, medyo maswerte kami. Para kaming nakalibre ng Benguet kaya mga mountain province.
Yeah!
Legit, legit. Legit yung assault, legit. <laughs> Ah, sarap pa din talaga umakyat. Ayan, pagod syempre. Makikita natin mamaya kung sulit ba. Well, sulit yan. Laging dun sa taas ang maganda. Pero kahit na hindi pa sa taas, yung journey minsan, yun yung maganda. O, kamusta ang akyat natin mga dol?
Okay naman, tol. Nakakasurvive pa rin naman.
<laughs> Kailan huli akyat mo? twenty twenty, twenty nineteen?
twenty nineteen ba yan? Sa ugo natin yun.
twenty eighteen yata yun.
eighteen yun, men. Ay, hindi!
Hmm.
seventeen, pre.
seventeen? Hmm, tagal na pala nun. Oh, yun. Yung last na magkakasama kami, twenty seventeen. Pero kami ni D G, tuloy-tuloy pa din kami. Okay, Silent Hill fans, magdiwang. Oh, di ba? Malapit na. Mainis. Guide dog. Okay, after ng thirty minutes, o mga twenty minutes assault, Mount Cayabu Peak.
Ah, Mount Cayabu Peak. Pero walang makikita. Pero yung trail maganda dahil mafog. Ay, nung ganda oh. Ay, nagpapakita yung bundok oh.
Ako din. Mercy.
Parang yun na yung nilulook forward ko.
Malayo yun. Yun yung pinakamalayo natin
Yung falls?
Yung falls?
lalakarin.
Ah, yan. Okay yan. Challenging yan, mamen.
Di ba po, mas malayo yung pababa?
Sumaglit lang kami dito sa peak ng Mount Cayabu at diretso lakad na ulit. Masasabi kong swerte ang hike namin. Kakaiba ang itsura dahil sa mga fog at pagdating sa may mga peak ay nagkakaroon ng clearing para mas lalo pa naming makita ang ganda ng Tanay.
Medyo maganda pacing namin. Ensayado naman lahat. Ha, so far, so good. Ah, hindi ko alam kung Cayabu Summit to. Pero assault ulit. Yung sa mga maakyat dito, onting ingat lang sa may lubid na ginagamit dahil medyo ano na, nag-wear off at medyo matulis ha, itong mga lubid na to. Kung kaya nyo hindi humawak sa lubid, mas okay. Pero kung kapit kayo, mas okay may gloves. Okay, approaching Cayabu Summit. Okay, ito yung guide dog namin sa Cayabu Maynoba Hike. Hello. Mamaya, pagkakain.
Dito sa summit ng Mount Cayabu ay walang view dahil natatakpan ng mga puno. Kaya ang ginawa na lang namin ay nagkwentuhan at catch up. Pero hindi na natin ipapakita yung mga pinagkwentuhan namin dahil may mga ibang napag-usapan na confidential at hindi kami willing i-share ito sa public.
Yun, hike na ulit. Nag-start kami, five forty-five ata. Uh, time check, seven fourteen. Ah. Ito medyo matarik na section. So, tignan natin kung mahawakan natin ang GoPro. Tantarik nga ah. <laughs>
Pagkatapos namin sa Cayabu Summit ay may pababang section bago umahon ulit pa Maynoba. Medyo matarik din to kaya may mga lubid nang nakahanda.
Ba't uh, ba't hirap na hirap ako? Hawak ko pala yung GoPro. At abuti, may muscle memory pa dun tayo. Whew, sarap talaga. Patag na legit. Okay, dalawang assault pa. Last, pa-Maynoba na.
Pagkatapos ng mahaba-habang ahon na tuloy-tuloy ay narating na din namin ang Camp one ng Mount Maynoba. Wala ding makikita dito kaya ang ginawa namin ay puro kulitan na lang.
Ang pagalitan.
Kaya ako hindi ako pwedeng pagbawalan ng asawa ko, men. Ako ang batas. <laughs> Joke lang.
Sino ang tagapagpatupad?
Siya yung tagapagpatupad. <laughs> Ganun naman talaga, guys.
Hindi, ano lang to, five five.
Gusto nyo maging masaya ang buhay, sundin nyo yung mga misis nyo.
Pero yun nga yung dun sa ano namin.
Yun. At after ng Camp one, last section na daw to. Sabi ni ate kung tama pagkakaintindi ko. So isang assault na lang daw, summit na ng Maynoba. Time check, eight twenty-seven. Naka two hours mahigit na kami. two hours thirty minutes.
Simula Camp one papuntang Camp two ay mahaba-habang lakaran at ahonan din ang aming dinanas. Focus lang kami sa kanya-kanyang mga pace hanggang marating ang Camp two. Bago pa man dumating ang Camp two ay nagbabadya na ang magagandang view sa mga gilid-gilid. Pero sobrang iba ang ganda pagdating namin sa Camp two. Ito din ang pinaka na-enjoy ko na viewpoint sa buong hike namin.
Uy, wow! Yun! Sobrang swerte.
Ah, dalawang chicken breast.
Dito sa, di pa to yung summit eh.
Whey protein.
Pero, ganda. Yun, at uh, wala pa sa summit pero sobrang solid. Ganda, ganda. June fifteen, twenty twenty-four. Proof of life nga daw, sabi na kasama natin. Ito ang mga ebidensya na nabuhay talaga tayo. Ayos. Yun, sabi ni ate, three to five minutes papunta sa summit. Yun, Maynoba Summit! Time check, eight fifty-eight. At sakto, Maynoba Summit after mahigit three hours.
Kahit na mas gusto ko dun sa kabilang viewpoint ay hindi din papatalo itong Maynoba Summit. Ibang ganda din ang nai-offer sa amin nito at masasabi kong sulit ang pagod namin sa araw na ito. Dito na din kami sa summit kumain ng aming mga baon. At syempre, nagbayad na din kami sa aming guide dog.
Ay, nagbayad na kami dun sa aso, sa guide dog namin. Pinakain namin yung mga burger. Ano, it's yummy. Mabayad na kami ha. Time check, nine forty yata. nine forty-three. At uh, pababa na kami.
Medyo matagal-tagal yung grasslands. Oh, sampu minuto hindi kami naglalakad. Puro grasslands lang. Pero may mga magandang view eh. Sumisilip-silip. Uy, wow. Yun, one hour pababa, sabi ni ate.
Yeah guys, one hour pababa guys.
Oh.
Hilo na kami. Hilo na si Mister Lagalag.
Alalayan mo. Ay, yun, madami daw nagpapapicture dito sa batong to. Kaso, onti lang kami. At onti na lang umaakyat. Kaya ano pa hinihintay nyo? Akyat na din!
Papuntang eight Falls ay ramdam na namin ang pagod at init. May mga section na pababa na banayad at may mga section din na matatarik.
Oo nga pala, nag-subscribe tayo dahil sa pagbabike o kaya sa iba't ibang travel. Eto, akyat naman. Sana supportahan nyo din yung adventures natin. Adventures ang pinopromote natin. Tsaka health and wellness. So bike, next time jog. At uh, akyat bundok. Pati na din ang pagbiyahe sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Pati iba't ibang panig ng mundo. Gagawin natin lahat yun hanggat kaya.
Kailangan mas doble ingat sa pagbaba dahil nga may matatarik na section dito. Sa iba, mas gusto nila ang pababa dahil nga mas nakakadrain ng energy kapag umaahon. Sa atin naman, mas gusto natin ang umahon dahil manageable ang pag-ahon kung ensayado ka naman. Pero sa pababa, basag na ang tuhod mo dahil sa pagpigil sa bigat mo at sa opinion ko ay mas delikado talaga ang pababa dahil pwede kang madulas at hindi mo makontrol ang pagdausdos mo.
Ah, eto, yung first fall. Nakalagay, natatagong paraiso. Okay, alis na kami dito sa natatagong paraiso. Punta kami falls number seven at doon daw yung maganda maligo. Mukhang babagsak na ba to? Pero bata pa daw yung guide namin. Ganyan na daw. At eto, yung falls five na sinasabi ng aming guide. Ah, medyo malalim din. Pero diretso na kami ng falls seven para doon na kami magtampisaw at magpahinga. Ah, approaching seven falls!
Yun, tapos na. Time check alas dos, pababa na kami.
Yun, ito mga last section na talaga to. Bye-bye-bye na. Pero bago natin tapusin ang episode, uh, mag-iwan muna tayo ng mensahe sa uh, mga nanonood. So ingat tayo lagi at enjoy natin ang kanya-kanyang journey natin. Dahil iba-iba naman tayo nun. At ang pinakahuli, sana matupad lahat ng mga pinapangarap natin.
It's true. I'm just as surprised as you.
So dito na natin tatapusin ang episode na to. Ang episode na nagmaynoba Cayabu, eight Falls kami. Hanggang sa muli, salamat!
Sure, but one day I'll be yours again.